Clarissa's point of view. Okay na ba ang mga pinapagawa ko sa'yo? Tanong niya sa sekretarya niyang nakatayo sa kanyang harapan. Nakita niya ang namumuong kaba sa mukha nito habang nakatitig sa kanya. Malilikot din ang mga mata nito na tila ba hindi ito mapakali. Binigyan niya ng isang matalim na tingin ang kanyang sekretarya at tinukod niya ang kanyang mga siko sa lamesa. Narinig mo ba ako? Ang sabi ko, nagawa mo na bang mga pinapagawa ko sa'yo? Tumaas na ang kanyang boses. Kanina pa siya naiinis dahil ayaw niya sa lahat ay mabagal ang kumilos. Pa- pasensya ka na po, ma'am. Mangiyak-ngiyak na paliwanag nito. Inis niyang hinampas ang lamesa niya, kaya nakagawa ito ng malakas na tunog. I don't need your sorry. Oo o hindi lang ang gusto kong marinig na sagot sa'yo. Eh, hindi po, ma'am. Pa- pasensya na po. Mangiyak-ngiyak na sagot nito. Inis siyang napabuntong hininga. Pilit niyang pinapakalma ang kanyang sarili para hindi ito sermonan at pagsalitaan ng masakit na salita. Pero hindi niya mapigilan ang kanyang sarili. Kilala siya ng kanyang mga empleyado kung gaano siya kastrikto sa trabaho. At lahat ng mga ito, sumusunod sa lahat ng inuutos niya. Hindi mo ba alam na ngayon ng hapon ang huling pasa ng proposal? So paano na ngayon yan? Dalawang oras na lang at magsisimula na ang meeting. Sigaw niya rito. Hindi mo ba alam kung gaano sa akin kahalaga ang meeting na to? And you ruin it. Sigaw niya rito pero nanatili itong nakayuko sa kanya. Pa- pasensya na po, ma'am. Hindi ko po nagawa kaagad kasi sinugod sa ospital ang anak ko, kaya't hindi ko po natapos. Mangiyak-ngiyak nitong paliwanag sa kanya. Sinasahuran ka ng tama, pero hindi mo ginagawa ng maayos ang trabaho mo. Kung hindi mo aayusin ang trabaho mo, you better leave our company. Hindi ko kailangan ng tamad na kagaya mo. Asik niya rito at nagsimula ng tumulo ang mga luha nito. Wala siyang naramdaman na awa sa kanyang sekretarya. Mas mabuti nga iyon para matuto at gawin nito ng maayos ang trabaho niya. Pa- pasensya na po, ma'am. Hindi na po mauulit. Pinapangako ko, tatapusin ko ngayon ang proposal. You better should be. She gritted her teeth. At kung hindi mo natapos, magbalot ka na. She declared that make her nod. O, opo, sorry po ma'am. Tatapusin ko na po yung proposal. Pinandilatan niya ito at pagkatapos nagmamadali na itong lumabas ng kanyang opisina. Nang mawala na ito sa kanyang paningin, doon niya ibinagsak ang kanyang katawan sa swivel chair para ipagpahinga ang kanyang sarili.
Ilang araw na siyang stress sa trabaho, sa pamilya, at sa bayan pa ni Franco. Speaking of that guy, naiinis pa siya lalo dahil ilang linggo na kasi itong hindi nakikita at nakakausap. Hindi rin ito sumasagot sa mga tawag niya na tila ba iniiwasan siya ng binata, kaya't hindi siya makapagsimula sa kanyang mga plano. Plano na paibigin ito. Hindi niya hahayaan na mayroon pang ibang babae ang lumapit sa binata dahil haharangin niya ang lahat ng mga hadlang sa kanyang mga plano. Lalong-lalo na si Cindy, ang babaeng alam niya na pera lang ang habol kay Franco. Gagawin niya ang lahat para mapasa kanya ang binata. She is Clarissa and she gets whatever she wants. Nang mahimasmasan siya ng kaunti, inis siyang tumayo at lumabas ng kanyang opisina para magpahangin para makapag-isip-isip na rin ng panibagong mga hakbang na gagawin niya kay Franco. Sa bawat lakad na ginawa niya, halos pinagtitinginan siya ng mga empleyado na tila ba na dapat siyang galangin. She walked fiercely. Nakasuot siya ng isang fitted dress. Hinayaan niya ring nakalugay ang kanyang mahaba at maitim na buhok na mas lalo pang nagpadagdag karisma sa kanya. Kilala mo ba si Franco Sebastian? Napatigil siya sa paglalakad nang marinig niya na nabanggit ang pangalan ni Franco nang makapasok siya sa restroom ng pangbabae. Franco Sebastian? Yung napakagwapo at parati kong nakikita sa billboard? Rinig niyang boses ng isang babae. Tumayo siya sa may gilid na hindi siya gaano mapansin ng mga babaeng nag-uusap. Doon niya nakita ang tatlong babaeng nag-uusap habang nakatingin sa refleksyon nila sa salamin, habang naglalagay ng foundation sa muka at lipstick sa kanilang labi. Hindi niya kilala kung sino ang mga ito, pero ang nasisigurado niya, empleyado ito sa kanyang kumpanya. Tama ka dyan, girl. Sabad naman ng babaeng blonde ang buhok. Napakagwapo niya talaga, no? Sa tingin niyo kaya, may girlfriend na kaya si Franco? Sana naman wala, para may chance pa ako sa kanya. Kinikilig na wika nito. Nang marinig ni Clarissa ang sinabi nito, parang gusto niyang lumabas sa pinagtataguan niya at saktan nito para matauhan ito sa mga pinagsasabi. Ayaw niya sa lahat ay yung may nagkakagustong mga babae kay Franco. Gusto niya sa kanya lang ang binata. Sa tingin ko, wala pa yung nobya kasi araw-araw ko kaya girl chinecheck yang si Franco. At wala naman ako nakikitang mga post o picture na ina-upload niya kasamang babae sa social media. Sabad naman ng babaeng maarte. Kinuyom niya ang kanyang kamao para pigilin ang galit na kanyang nararamdaman. Naiinis na siya sa mga naririnig niya tungkol kay Franco.
But you know what, girls? Sabad naman ng babae na may pagka-nerd. May nakalap akong balita tungkol dyan kay Franco. Pagbibiti nito ng usapan. Ano naman yun? Sabay na sambit ng dalawa. Rinig kong bali-balita na may nobya na yan si Franco. Sabad naman ng nerd na yon na siyang nagpagigil sa kanya ng sobra. What? Malakas na sambit ng dalawa na mukhang gulat na gulat din. Shh! Hinaan niyo lang ang boses niyo at baka may makarinig sa atin. Saway nito sa kaibigan niya. Luminga-linga pa ito sa paligid para kumpirmahin na wala ng ibang taong nakikinig sa kanilang pinag-uusapan. Nang wala itong makitang tao sa paligid, binalik niya ang kanyang atensyon sa kanyang kaibigan. And you know what? The exciting part is, she added. Ayon sa chismis na nasagap ko, yung kasama niya raw na babae sa mansyon ang nobya niya dahil madalas daw yung dalawa na nakikitang magkasama kahit saang magpunta si Franco. Pagpuputol nito, bigla tumigil ang ikot ng mundo ni Clarissa nang marinig niya ang binitawang kataga ng dalaga na ang nobya ni Franco ay ang babaeng kasama nito sa mansyon. At sino naman yun? Wala naman siyang natatandaan ng mga babaeng madalas na kasama ni Franco. Dahil lahat ng mga babaeng nagpapakyut at lumalapit kay Franco ay mabilis niya namang hinaharang at binabantaan. Kaya't wala nang lumalapit sa binata ng mga babae dahil kilala ng mga ito na siya ang makakalaban nila. Sumasakit na ang kanyang ulo sa kakaisip kung sinong babae ang tinutukoy nito na nobya daw ni Franco. Ang kilala niya lang na babaeng malayang nakakalapit kay Franco ay si Cindy? Nang maalala ni Clarissa si Cindy, ay doon mas lalong bumilis ang tibok ng kanyang puso sa kaba at takot. Takot na baka tama ang chismis ng kanyang naririnig. Pinikit niya ang kanyang mga mata para kontrolin ang galit na nararamdaman niya. Hindi pwede. Hindi pwedeng malamangan at maunahan siya ng babaeng yun. Aniya sa sarili. At may nakapagsabi sa akin na nakita daw ang nobya ni Franco at buntis daw. Wika pa ng babae na lalong nagpakunot ng noo ni Clarissa. Ramdam niya ang panginginig ng kanyang katawan dahil sa sobrang galit na kanyang nararamdaman. No, hindi maaari. Inis siyang lumabas sa comfort room at malalaking hakbang ang ginawa niya pabalik ng kanyang opisina. Mabilis niyang kinuha ang kanyang cellphone at sinimulan niya ng tawagan ang binata.
Ano ba, Franco? Sagutin mo ang tawag ko. Inis niyang saad sa kanyang sarili. Pero patuloy lang ang pagriring ng cellphone nito sa kabilang linya. Ilang beses siyang napabuntong hininga sa sobrang inis na kanyang nararamdaman dahil hindi nito sinasagot ang kanyang tawag. Sa bawat pagring ng cellphone nito ay mas lalong nabubuhay ang kaba, nerbiyos at takot sa kanyang puso. Hindi siya mapakali at mapanatag hanggat hindi niya malalaman ang totoo. Napahilamos siya sa kanyang muka dahil sa galit na kanyang nararamdaman. Para siyang hibang na pabalik-balik na naglalakad sa kanyang opisina. Maraming mga katanungan ang gumugulo sa kanyang isipan ngayon. Hindi pwede. Hindi pwede na maunahan at maagawan siya ni Cindy. Hindi niya hahayaan na kunin nito ang lahat ng mga bagay na para sa kanya. Mabibigat ang ginagawang mga hakbang at ramdam niya ang takot at pagtatagis ng kanyang panga sa galit habang tinatahak niya ang daan patungo sa malapit na presinto kung saan nakakulong ang ama ni Cindy. Nakasunod sa kanya ang kanyang kaibigan na si Nestor. Pagpasok niya sa presinto, tinignan at binati siya ng mga pulis sa paraang pagrespeto sa kanya. Kilala ang kanyang angkan sa buong San Miguel, kaya't kilalang kilala niya ang mga ito. Good afternoon, Mister Sebastian. Bati sa kanya ng chief police at nakipagkamay sa kanya ito at malugod niya naman iyong tinanggap. Where is he? Matigas na sambit niya rito. Hindi na ito nagsalita pa dahil alam nito kung sino at ano ang sadya niya. Nauna na itong naglakad para ituro sa kanya kung saan selda naroroon ang kanyang hinahanap. Mga ilang segundo ang lumipas, tumigil sila sa isang maliit na selda. Nakakulong ito sa isang selda sa pinakadulo at may kasama ito sa kulungan na mukhang mga masasamang tao. Pagtingin niya roon, mabilis niyang nakita ang kanyang pakay, si Simon Alegria. Nakaupo sa pinakadulo at napakalayo ng tingin na para bang napakarami niyang iniisip. Sa unang pagkita niya ulit dito, doon niya napansin ang kupas na damit na suot nito simula nung huli niya itong makita. Malaki ang pinayat at tinanda nito na para bang mas naging kaawa-awa ito. Magulo ang buhok nito, puti ang buhok at nangingitim ang ilalim ng mga mata na halatang wala itong tulog. Simon Alegria, may dalaw ka. Sambit ng head ng pulis. Bigla itong umangat at binalingan sila ng tingin.
Tinignan sila nito na puno ng galit at may pagbabanta na para bang handa itong manakit. Una nitong tinignan ang head of police, sunod ang kanyang kaibigan na si Nestor, at pinakahuli ay sa kanya napako ang malamig at nakakatakot nitong paningin. Dahan-dahan itong naglakad papunta sa kinaroroonan nila at humawak ito sa napakalamig na rehas habang pasalin-salin sa kanilang tatlo ang tingin. Nandito pala ang matalik kong kaibigan. Matigas at malakas nitong sambit at siyang tinutukoy nito. Nagpapalitan sila ng masama at matalim na tingin sa bawat isa, na para bang pareho silang naghahamon ng gulo. Dahan-dahan siyang lumapit sa kinaroroonan nito. Magkaharap sila ni Simon at tanging rehas lang ang nagsisilbing harang sa kanilang dalawa. Kamusta ka na, Mister Sebastian? Long time no see ah. Nakangising sambit nito. Kumusta na yung pinagbayad ko sa'yo sa utang? Nasiyahan ka ba? Binigyan siya nito ng nakakainsultong ngisi, kaya nagdilim ang kanyang paningin sa galit. Nagtangis ang kanyang panga at kinuyom niya ang kanyang kamao sa sobrang galit. Gusto niya itong saktan para turuan ito ng leksyon. Pero pinipigilan niya lang kanyang sarili. Iniisip niya si Cindy. Nirerespeto niya ito dahil ama ito ng babaeng pinakamamahal niya. Napakawalang puso mo talaga. Padabog niyang hinampas ang rehas. Kaya nakagawa iyon ng ingay, dahilan para tignan sila ng mga ibang nakakulong. Relax ka lang, Mister Sebastian. Napakainit naman ata ng ulo mo. Saad pa ng lalaki. Hindi ka naman siguro pumunta rito para kamustahin ako, hindi ba? Wika nito at hindi niya pa rin pinuputol ang mga mata sa matalim na tingin niya rito. Kamusta na ang anak ko, si Cindy? Kapag nakalabas ako dito, sisiguraduhin kong babawiin ko sa iyo ang anak ko, Mister Sebastian. Sumilay ang nakakatakot na balak sa kanyang labi. Hindi niya napigilan pa ang kanyang sarili at mabilis niya itong kinwelyuhan. Pilit na nagpupumiglas na makawala sa kanya si Simon, pero hindi nito magawa dahil sa sobrang higpit na pagkakahawak niya rito. Kanina pa siya nagtitimpi sa lalaking to. Anak mo? Halos nanliyab ang kanyang mga mata sa galit. Wala kang anak at kailanman hindi ka naging mabuting ama kay Cindy. Pinangbayad mo ng utang sa akin ang anak mo, Mister Alegria. Baka nakakalimutan mo ang usapan at kasunduan natin. Sa akin na ang anak mo. Wala ka ng karapatan sa kanya. He hissed on anger. Wala akong pakialam sa kasunduan natin noon, Mister Sebastian. Hindi ako natatakot sa'yo. Sisiguraduhin kong kukunin ko ang anak ko.
Patuloy itong nagpupumiglas. Bigla na ring nataranta at inawat sila ng mga pulis, pati na rin si Nestor, dahil na rin sa sobrang galit at pagtitimpi niyang saktan talaga ito anumang oras. Kilala siya nito kung gaano siya magalit at alam nila na wala siyang inuurungang laban. Sige, kunin mo kung kaya mo. Panghahamon niya rito. Dahil ako mismong tatapos sa'yo. Tignan lang natin kung sasama pa sa'yo ang anak mo kapag sinabi ko sa kanyang totoo. Sigaw niya rito. Bakit takot kang malaman niyang tinatago mong baho, Franco, ha? Don't try me, Mister Alegria. Dahil iba ako magalit. Hindi ko hahayaan na lumapit at kunin mo si Cindy. At tuluyan na nga siyang naawat ng kanyang kaibigan, pati na rin ng pulis. Padabog niyang binitawan ang pagkakahawak niya sa kwelyo ni Simon. Umayos naman ito ng pagkakatayo at tinignan siya ng seryoso. Binigyan niya ito ng nagbabantang tingin bago niya ito tinalikuran. Mabigat at parang naghahamon ng bawat lakad na ginagawa niya. Ramdam niya ang pagsunod sa kanya ni Nestor paalis sa lugar na yon. Bumalik ka dito, Franco. Hindi pa ako tapos sa'yo. Franco! Patuloy na sigaw nito at hindi niya na ito nilingon pa. Malalaking hakbang ang ginagawa niya at ramdam niya ang panginginig ng kanyang katawan sa pagtitimpi ng galit. Napatigil siya sandali nang maramdaman niya na tumunog ang cellphone niya. Kinuha niya ang cellphone at doon niya nakita na tumatawag pala sa kanya ang dalaga. Huminga siya ng malalim bago niya ito sinagot. Hello, Franco. Nasaan ka na ba? Kanina pa kita hinihintay. Nakailang tawag at text na ako sa'yo pero hindi mo naman ako sinasagot. Marinig niya lang ang maganda nitong boses sa kabilang linya ay parang hinaplos ang kanyang puso sa saya, na para bang nawala lahat ng kanyang problema at galit. Pasensya na, Cindy. May inasikaso lang ako sa trabaho. Pagsisinungaling niya. Why, Cindy? Is there something wrong? May gusto ka bang kainin? Pag-aalala niyang tanong dito. Wala naman, it's just that namimiss lang kita. Nahihiyang sagot ni Cindy at hindi niya maiwasan ang kanyang sarili na mapangiti dahil alam niyang namumula na siguro ang pisngi ng dalaga sa kilig. I miss you even more, Cindy. Don't worry, pauwi na rin ako. Be ready. Susunduin kita dyan sa mansyon. Let's have dinner date outside. He said. Sure, mahal. Hihintayin kita rito. I love you. I love you.
At pinutol na niya ang tawag bago nilagay sa bulsa ang cellphone. So what now, Franco? Narinig niyang nagsalita ang kanyang kaibigan na ngayon ay nasa tabi niya at kanina pang nakikinig sa pinag-uusapan nila ng dalaga. Sasabihin mo ba kay Cindy na nakita mo na ang kanyang papa? Bumuntong hininga ang binata nang maalala niya ulit ang kasamaan na ginawa ni Simon kay Cindy noon. Saksi siya sa kasamaan nito. Matagal niya nang alam na napakaraming bisyo ni Simon. Marami itong niloko mga tao, kaya't pinaghahanap na rin ito. Pero ang hindi niya matanggap ay ang ilang ulit nitong tinangkang gamitin si Cindy habang ito ay natutulog. At ilang beses niya ring pinipigilan si Simon na gawin ang kanyang maitim na balak kay Cindy. Let's keep this secret just between us, Nestor. Sasabihin ko rin sa kanya ang totoo kapag naayos na ang lahat. Ayaw kong masaktan si Cindy kapag nalaman niya ang totoo. Giit pa niya. Hindi niya hahayaan na manggulo ang ama ni Cindy sa kanilang dalawa. Hindi niya hahayaan na masaktan muli ang dalaga kapag nalaman nito ang totoo. Hindi niya hahayaan na bumalik pa ulit ito sa buhay ng dalaga at kunin ito sa kanya. Cindy. Nang matapos ang pag-uusap nila ni Franco sa kabilang linya, hindi niya maitago ang saya at excitement na kanyang nararamdaman sa oras na ito. At dali-dali siyang umakyat sa kanyang kwarto para maligo at mag-ayos para sa paghahandaang dinner, date nila ng binata. Kahit ilang buwan na silang magkasama ni Franco, he never failed to make her feel loved and special. Parati siya nitong dinadala sa alapaap sa saya at kilig na kanyang nararamdaman sa tuwing sila ay magkasama. Araw-araw pinaparamdam sa kanya ng binata kung gaano siya nito kamahal at ka-special sa buhay niya, at yun ang nagustuhan niya kay Franco. Kalaunan napagpasyahan niyang suotin ang puting bestida na may mga bordang kulay yellow na maliit na bulaklak. Mas bumagay sa kanyang suot dahil na rin sa sakto lang ang laki ng umbok ng kanyang tiyan. Hinayaan niya rin na nakalugay ang kanyang maitim at mahabang buhok at naglagay din siya ng light makeup. Tinernohan niya rin ito ng skin tone flat shoes para mas komportable ang paglalakad niya. Tumingin muna siya ng salamin para tignan ang kanyang sarili kung maayos na ba talaga ang kanyang ayos. Nang okay na ang lahat, may ngiti sa kanyang labi habang tinatahak pababa ang hagdan. Napatingin siya sa kanyang relo nang makababa siya roon at doon niya nakita na pasado alas sais pa lang ng gabi. Tiyak na thirty minutes pa ang kanyang hihintayin bago dumating si Franco dahil nasa biyahe pa ito.
Napatigil siya nang marinig niya ang sunod-sunod na doorbell at doon siya nagtaka dahil napakabilis naman atang makarating ng binata sa mansyon. Nakita niyang napatigil ang kasambahay sa paglilinis dahil sa sunod-sunod na doorbell sa pinto. Maglalakad na sana ito para buksan kung sino ang nasa likod ng pinto. Pero mabilis niya itong pinigilan. Ako na lang ho ang magbubukas. Baka si Franco na yan. Nakangiti niyang saad at naglakad na siya palapit sa pinto. Sige po, senyorita. Sinuklian siya ng matamis na ngiti ng katulong bago ito bumalik sa kusina. Ramdam niya ang pagbilis ng tibok ng kanyang puso sa saya at excitement habang tinatahak niya ang papunta sa pintuan. Hindi na siya makapaghintay na batiin at sorpresahin ang binata sa pagdating nito. Hinawakan niya ang seradura ng pinto at buong saya niya itong binuksan. Napakabilis mo naman atang makarating, Franco. Hindi niya na natapos pa ang kanyang sasabihin nang makita niya kung sinong nasa likod ng pinto. Ramdam niya ang paninigas ng kanyang katawan at biglang nawala ang saya at ngiti na gumuhit sa kanyang labi. Kita niya ang matalim at nagbabantang tingin ng mga mata nito habang nakatitig sa kanya at tumigil ang panunuri nito nang tumigil ang tingin nito sa umbok ng kanyang tiyan. Mas lalong nagliyab ang mga mata nito sa galit na para bang sasaktan siya nito anumang oras. Ka- Clarissa? Iyan na lang ang nasambit ni Cindy dahil sa takot at gulat na maaaring gawin nito kapag nalaman nito ang relasyon nila ni Franco. Muli kayang dadaan sa pagsubok ang relasyon nina Franco at Cindy sa pagdating ni Clarissa sa mansyon? Abangan sa susunod na kabanata. Please like, share, subscribe for more updates. Maraming salamat po.